Ang trabaho. Hmm? Hmm? Ha? K F C? Dito lang. Mm-mm. Dito lang pag ano, ito, dyan lang siya sa may tabi ng ano, highway. Oh, dito lang oh, sa likod dito. Pupunta siya dito? Sabihin mo na sa likod ang, ang Jollibee. Um, ang kinamot ko. Kain tayo. Hindi ko makatawa kay muwa akong ilong.
Lobat na talaga telepono ko. Talagang maabot na ako ng isang araw.
Zoom, zoom ba?
Oras. Lobat na. Oras na kanina umalis. eleven thirty. eleven thirty?
Oo, mangutana ko. Mangutana ko. Mangutana ko eh. Basaha. Basaha. Niya na.
Hmm? Kinamot na ko. Kinamot eh. Left and right. Ayan, oh. Ang dali lang. Ang timham. Barkada ni Kuan, ni Kim. <laughs> Nag nagkuan. Wala daw siya signal. Buang man. Ang tawag niya, wala daw siya signal. <laughs> Hmm? Ay, oo naman. Mga unta, Jen. Nindot ba, Jen? <laughs> Bali po ng kilay, bali po ng kilay ray i-regards. Binuang man na imo, Jen, kilay may i-regards. <laughs> Kaon tag tinapay. <laughs> Nice, dalagingging, dalagingging, di Jen. Ikaw din ha, kilay ray nasilip nimo ha. Ako lang tayo cream, ani Jen.
Kay mo.
Binili ko ng perfume regalo sa sarili.
Ang sarap sa float.
Tara, sir.
Float.
Sama ka magsimba?
Kwento mo sa akin. Hindi yosi pa ito.
May kisa ba?
Kidat-kidat eh. Parang na in love kay kidat-kidat.
Sa Pinoy Katalan. Hindi ah. Oo, sa Pinoy Katalan. Gabi kapakulan tayo.
In love.
Nasa sa inyo din yan?
Ha?
Sir, taga sa inyo. Hindi, taga Antique. Gusto ko maging ano, maging aswang. Kuha ka para
Halika, Jen. Halika.
Ay, wala kami wala.
Day.
Gusto ko maging aswang. Kumain ng tao. Kumain ng tao pala. Kumain ng tao. Wala.
Hmm? Ha? Hmm.
Gawin pa magayon ng
Ha? Mm, nipis. Pero hindi naman na makita kasi may bag siya naman nakasabit. Ubusin ko itong French fries.
Hindi ko alam yun eh. Nabasa niya yung message, sabi ko, madam,
Hmm?
Tapos si Bea, may miga Pinay
Busog ako. Busog pero sa ikaon.
Kasi magligo
Hmm?
Ginapabaligo kay Binay.
Blue man dito. One dinar lang to. Dinar lang gikan sa amon. Ah, angit pili na. Angit pili na. T-shirt, dinar nga branded. Mahilig ako sa ano, bag lang ano. Oo, kabainte na ba? Kung pag mag-amo ko sa kaako niya sa Manila man. Nagamo sa mga, di na mabaligya. Daghan mga branded lang ka. Kana iya, oh. Ate, ate, diba, ano yan na bag mo? Pinupin ko sa kanya ba, oh. Ayan, oh, mga branded.
Nasa work ka na. Nasa work ka na talaga. Trabaho ka na.
Pila kayo two K D, no?
Hmm, ba?
Two and a half. two K D, no? two K D.
Nawala yung signal rin.
Ans, ans. Yan, kasi ko sa iya ba, pinto ko ang mga bag. Oh, ganyan, ganyan pareha.
Bukan ko yung french fries.
Sa iya ang mga bag. Wala ko na itong pinapos X M dinar.
Hmm?
Lamang kaya
Naligpiton.
Sana
Hmm?
Ano
Di man, klaro.
Pero dati
Dili. Nakasando ako, black lang.
Amo na lisensya mo sa
Mabuang, mabuang mag-isa. <laughs>
Wala naman bawal ba?
Na nag-message si Ginwin.
Chocolate pa naman siya.
Uy, hindi ko ba alam parang pastor yan? Hindi ba natin? Parang pastor nga.
Pagkaroon niya. Ha? Busog na? Na-solve. Ha? To, to Kerry. Solve.
Yan na yan.
Hmm, dami. Isang kanin, dalawang manok, french fries, mango float. Ah, float, float. May float pa siya. Float, chocolate. Sarap. Ito ang grabe pang pataba to. Pero ngayon lang naman. Bilog na mukha. Bilog ang mukha. Hindi ma. Maglakad-lakad ako ni Mawa naman eh. Mana? Ha? Hindi po eh. Oo, tanaw na lang ko kay oo, dala sa balik. Pag gikan sa simbahan. Tapos na ang live. Solved na. Solved na sa busog. <laughs> Busog na ayo, akits.